Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel. And for today's video ay ito, may na-receive tayong parcel galing sa isa sa ating subscriber na si Sir Alan De Leon. Ayan, andyan sa screen, Sir Alan De Leon. Ito na yung pinadala mong parcel na ipapatest mo sa akin. So, ito ay pinadala niya sa GNT. Ayan, GNT Express. So, lagi kong sinasabi na pagka magpadala kayo ng gusto nyong ipasample sa akin, ay mas maganda sa GNT. GNT Express nyo ipadala para ang GNT Express kasi is door to door kumpara sa LBC. Yung LBC kasi is anong tawag doon? Yung LBC, kailangan ko pang pumunta sa mismong city. Andun kasi yung ano, yung LBC branch. Hindi sila nagdi-deliver sa bahay yung LBC, kaya kung <laughs> magpadala kayo ng gusto nyong ipasample, mas maganda sa GNT o kaya sa Flash Express. So tara, samahan niyo ako at gawan natin ito ng sample at sana meron tayong o kaya positive siya sa gold. Alright? So, bali ang unang gagawin natin ngayon ay ipadadaanin natin dito sa sample pan. Okay? Pagka wala tayong nakitang sample dito sa ating sample pan, ito yung aking gamit. Ayan. Ito na yung pinakamalaking sample pan na gamit ko. Pag wala tayong nakitang sample dito sa ating sample pan, papadaan natin dito sa tinatawag namin na gaidan. Ayan. So igagaid natin. Pasensya na, hindi ko alam kung anong Tagalog ng gaid. Ayan, dito natin igagaid hanggang sa mapino. Ngayon, pag wala pa rin tayong <laughs> nakitang, yan na yung pinakahuli. Pag wala pa rin tayong nakitang sample, ayan, wala talaga. Ayan, so pasensya na, maingay yung aso at saka yung ball mill dyan sa taas. Nga pala, ipaalala ko, wala pong bayad yung ginagawa kong sample test. Ayan, hindi po ako naniningil kahit singkong duling. <laughs> Ayan, okay? At pagka magpadala kayo sa GNT lang o kaya sa Flash Express. Ayan, so doon tayo magsa-sample test at sana meron tayong makitang sample nito kahit konti lang. Ayan, pagka mag-sample test tayo kahit konti lang. O kaya panoorin mo itong mabuti dahil kahit ikaw mismo kaya mong gawin yan. Lagi kong sinasabi na kahit ikaw mismo kaya mong gawin yan basta't meron kang panning, sample pan, gold pan. Ayan, basta't meron kang ganyan, kayang-kaya mong gawin yung mag-sample test. Simple lang naman eh. Papadaan lang natin dun. Okay? Tara, samahan nyo ako at tapusin mo to.
Oh, shit. Kasi ito yung kanyang itsura, oh. Para siyang nagiling na ano, para din siyang linang eh. Kung mapapansin nyo, para siyang linang, oh. Ngayon, ang ginagawa ko pagka ginaganon ko kasi siya, dapat yung ginto umaakyat dito sa taas na to, makikita mo dito. Pagka meron siyang ginto. Mabigat kasi yung ginto kaya aakyat siya. Yung magaan bababa. Okay.
Ay, wala ko ganong nakita. So, ipadaan natin dito, igaguide natin. Tingnan natin. Pwede naman dito natin ikuskus siya, dito natin siya i-guide. Kaya lang pagka ito kasi ginamit mo ng ginamit ng ginamit, <laughs> ng ginamit, ang daming ginamit yun ah. Pagka ito kasi ginamit mo, ninipis to. Ayan. Ninipis to hanggang sa mabubutas. Kaya hanggat maaari, hindi ako dito tinatawag na guide.
Wow! Ay, meron. Sana malinaw sa camera ito. Yun oh. Yan yung pinakadulo. May dilaw. Yan. Sana malinaw sa camera. Meron naman kahit papano. Lumabas din. Yun oh. Yung kulay dilaw sa dito sa taas. Kunti lang kasi kaya hindi siya gaano kita. Ayan. Pero pagka sinabi kasing sample test, pag sinabing sample test, kahit kunti lang yung makita mo, magandang indikasyon na yun na yung lupa o kaya yung bato, meron siyang laman na ginto. Pero kung yung pinasample test mo ay kahit katiting, kahit kunti lang, eh wala kang makita. Ibig sabihin, nga nga. <laughs> Okay, wala. Walang laman na ginto. So, itong tinis natin, kahit papaano meron naman akong nakita nung ginaid natin. So, ibig sabihin, positive itong pinadala niya sa atin. Ayan. Para kasi siyang linang eh. You know? Ayan. So, yun. Ganun lang yung pag sa sample test. Yun nga sabi ko, kahit kayo mismo kaya nyong gawin yan. Basta't meron kayong ganito. Meron kayong gold pan o kaya sample pan. Ayan. Kung wala kayong ganito, pwede yung pala. Yung pala na flat o kaya speed, pwede rin yun. Pwede rin yung ano, yung takip ng kaldero.
Yung plato kasi madulas yung plato eh. Kaya hindi ko nire-recommend yung plato kasi madulas nga. Mas maganda pala, yung takip ng kaldero na aluminum. Ayun, pwede yun. So, yun. Yun, bago pala ang lahat ay meron pala akong papakita sa inyo para sa mga nagtatanong na gustong bumili ng sample pan o kaya gold pan. So, available pa rin itong binibenta natin na sample pan. Meron akong mga bentang ganito. Ito yung large, pinakamalaki na to. Ayan. Ito yung pinakamalaki na sample pan natin. Merong medium, meron small. Meron din yung mga naghahanap ng sample pan na yung may butas dito. Ayan, meron din kami ganun. Ayan, so i-PM nyo lang ako. Ayan, i-PM nyo lang ako kung gusto nyo bumili ng sample pan. Borax, lutuan, mercury. Ayan, i-PM nyo ako kung gusto nyo bumili. Ayan, maraming salamat at kita-kits sa ating susunod na video.